Da mga kalodi oh. Ampalaya. Ang laki na bunga. Ayan po, daming pananim. Ito po, ano, kadyos. Kadyos, namumulaklak na. Punta tayo sa patula. Yung bunga patula. Maliit pa lang. Patula. Mga kalodi, daming patula oh. Alam, mga bulaklak pa, hindi pa namunga eh. Bulaklak pa lang yung iba. May sitaw rin doon, oh. Sitaw. Ano po ito, yung garahe ng sasakyan namin. Ayan, pansin niyo po, may mga sasakyan, oh. Ginawa ng kasama ko, tinaniman nila ng mga gulay. Ganda tingnan. Yung kadyos, ano, malago talaga, oh. Lapit na yung mamunga, namumulaklak na. Balik tayo. May mga talbos. Mga talbos. Ay, yung talbos. Yung ibang ampalaya, ano na oh, nalaya na. Namatay na. Kailangan ng palitan ng bago. Matagal na kasi yan eh. Ang daming bunga. Doon ampalaya, daming bunga doon. Kaya lang hindi na lumalaki.